Andito na naman kami sa Mulabi, bibili ng isda para sa aming hapunan. Dahil gusto daw magsigang ng aking asawa. At nga napili nga niya yung salmon. Nagdadalawang isip nga itong asawa ko kung bibilhin niya yung hipon dahil uh, gusto niya lagyan ng butter. Dahil malamig daw ang panahon, masarap daw kumain ng hipon ngayon na may butter. Isabi ko naman yung ano na lang, yung salmon, dahil uh, gawin mo namang sinigang yan. Masarap ihigop ng sabaw ngayon. Habang nga kami ay naglalakad, uh, napansin namin nga ang lakas ng kulog tsaka kidlat, napayoko tuloy ang asawa ko. Pagkatapos nga namin uh, mamili ng panglahok doon sa sinigang sa salmon, dumating nga kami dito sa bahay. Basang-basa kami sa ulan dahil napakalakas talaga ng ulan sa labas. Ah, hindi na nga kami nakapagbihis dahil uh, inasikaso nga namin yung mga panglahok doon sa salmon. Uh, hinahiwa-hiwa na nga po ng asawa ko yung bawang, sibuyas, luya, kamatis. Masarap naman talaga uh, humigop ng sabaw ngayon, lalo na tag-ulan. Uh, lalabas talaga yung pawis mo nito. Tapos maanghang pa yung hinihigop mong sabaw. Maparami na naman yung kain ko nito. Nga pala, i-shoutout ko yung nagpapalipad ng tala sa akin, si Maymay Huerta. Uh, hindi ko mabasa kung paano magbigkas ng Huerta. Medyo nabubulol din ako nitong apelyido na to. At taga Camotes pala ito. Uh, shoutout sa tanan taga Camotes, labi na sa Huyhogon, uh, Esperanza tsaka Mactang. Shoutout ko rin yung mga kamag-anak ko dyan sa San Miguel Leyte, sa Barangay Libtong, mga Balida family. Uh, shout out sa inyo. Tapos na nga to, hiniwa-hiwa ng asawa ko yung kamatis tsaka sibuyas at tsaka hinugasan na rin yung isda. Nilagay na nga ng asawa ko yung mantika at ginigisa na nga ng asawa ko yung bawang, sibuyas, luya, kamatis para matanggal yung langsa ng isda at masarap pangpalasa din. Nilagay na rin yung isda ng asawa ko. Halo-haloin lang natin ng konti para lalabas talaga yung lasa ng isda. Masarap talaga to pag uh, tag-ulan itong isda na to. Ito nga pala yung nabili ng asawa ko nga kangkong, uh, medyo hindi na maganda. Pinagpipilian na nga lang ng asawa ko dahil yung dahon ng kangkong ay butas-butas na rin, na unti lang yung makukuha nito na dahon at ilagay sa sinigang. Huhugasan lang natin yung kangkong ng maigi, baka may nakadikit pang mga ano-ano dito sa kangkong na to. Habang nga nilalagay itong pampaasim ng asawa ko, ako naman nangungulit sa kanya. Naglalambing. Ah, sana all naglalambing. Kayo din ba mga boys, uh, nilalambing nyo yung asawa habang nagluluto? Nilagay na nga ng asawa ko yung kangkong.
Wala nga siling green eh. Ang hingi ng gatas mamaya ulit. Bibilhan ko nga muna yan kahit apat na piraso lang.
Parang kumanman.
Ngayon ay luto na nga yung sinigang natin na salmon. Wow, sarap talaga nito. Kung natapos mo man yung video na to, paki-follow and share na lang. Maraming salamat. Thank you.